Ay, dito tayo ngayon. Magkalat tayo ng mga ano, lupa. Para matuyo, no? Ditong area na to, ano to? Tatlong pair to, natapos na namin. So ngayon, papantayin na natin para matuyo dito. Walang tubig na ma-stock. Kasi mga abutan siguro to ng mga one month. Dito na sila, mag-sit pile na sila dito. Ah, hanapin naman nila mga piloting ginawa namin, yung din-drilling namin. Yan. Yung mga pilote nakabaon dito, sukatin lang ulit lang yan sa mga ano, sa mga surveyor. Makita lang din naman nila yan. Kahit natabunan yan. Walang problema. Linggo ngayon, dandahan lang tayo mga idol. No? Alam na. Bawal magpagod ngayon, linggo. Kahit linggo, may pasok tayo. Ayusin pa rin natin trabaho natin. Ganyan lang talaga ako maglibiling. Ikot ng ikot lang, no?